Ayan guys, magpapandaw tayo ng hito ng ano, bubo.
Yan lang pala yan.
Oh, tingnan nyo yan oh. Saudi yan. Disyerto pero puro akala mo kagubatan. Ayan, tingnan nyo yan. Oh. Oh. Tingnan nyo guys ang hito guys. Nasa loob. Oh. Ang dami niyan guys oh. Lalaki oh. Oh. Ang dami niyan guys oh. Oh. Yan oh. Akala mo mga pating. Yan guys, papandawin na natin guys. Ah. Dapat ko muna yung aking bag guys kay Jasing.
Isa lang yan.
Oh, isa lang yan. Baka mabasa.
Basta nga, una, natumba ko.
Ha? Tay.
Yan.
Tingnan nyo guys ang hito guys. Yun. Yun guys oh. Oh, hito. Mga pating ko doon. Ay, oh yan oh. Patay yung tilapia oh. Papatayin nila yan eh. Pag hindi nila kalahi eh. Doon ka sa kabila. <clears throat> Yan oh. Hito yan guys oh. Oh.
Ano?
Yan. Oh. Kaya pala nakakaamoy ako kanina ng isda na mabaho.
Yan na yun, kaya nandiyan sila.
Yan guys oh.
Saan yung butas niyan?
Ayun sa taas.
Ah, kailangan pala itaob.
Oh. Lalabas yan sa plastic mamaya.
Kailangan take home.
Oh. Tingnan nyo guys ito guys oh. Oh. Tarbes. Oh. Yan kalupit ang bubo ko guys. Oh. Pati yung isda patay, pinatay nila. Oh, yan guys. Oh. Yan. Yan yan ang aming bubo. Sige guys, bye bye na guys. At tatanggalin na namin guys. Mahirap mag-video na magtatanggal ng hito. Baka mamaya yung cellphone ko guys, mahito. Kahit iPhone fourteen to guys, baka mamaya malaglag sa tubig yari guys. Bye bye na guys, bye bye.
Lupit guys oh. Diba? Babu guys, babu.